one. Huwag dibdibin ang mga problema. Gawin ang kaya mong solusyonan at tanggapin ang hindi mo kayang baguhin. two. Maglaan ng oras para sa sarili. Gumawa ng bagay na nagpapasaya o nagpapakalma sa'yo tulad ng meditasyon, journaling, o paglalakad. three. Matutong magpasalamat. Ang taong marunong magpasalamat ay hindi madaling natatalo ng stress. four. Piliin ang mga laban. Hindi mo kailangang pumatol sa lahat ng argumento o problema. Minsan, mas mabuting palagpasin na lang. five. Panatilihin ang positibong pananaw. Ang pagiging optimistic ay nakakabawas ng stress at nagpapaganda ng overall well-being. Hindi mo kailangang maging biktima ng stress. Kung gusto mong manatiling mukhang bata, alagaan hindi lang ang katawan, kundi pati